Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, nawalay na sanggol muling nakapiling ng mga magulang na NPA na sumuko sa pamahalaan. Retiradong PNP General itinanggi ang pagkakasangkot sa kaso ng missing sabungero. 40.8 million pesos na halaga ng shabu na kumpiska sa Negros Oriental, high-value target arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Isang sanggol na halos 10 buwang nawalay sa kanyang mga magulang ang muling naibalik sa kanilang piling matapos ang pagsuko ng mga ito na dating miyembro ng New People's Army o NPA. Kinilala ang mag-asawa sa mga alias na Julia at Marian na sumuko sa militar nitong Sabado. Sa pagtutulungan ng 48th Infantry Battalion, 29th Infantry Battalion at iba pang unit ng Philippine Army sa ilalim ng 901st Brigade, matagumpay na nahanap ang kanilang anak sa bayan ng Agusan del Sur. Ayon sa militar, patunay ito na ang armadong pakikibaka ay sumisira sa ugnayan ng mga pamilya at walang tunay na malasakit sa kinabukasan ng mga inosenteng bata. Ngayong ligtas at buo na muli ang pamilya, umaasa ang pamahalaan na magiging simula ito ng panibagong buhay na malayo sa karahasan at mapayapang pagbabalik loob sa lipunan. Nagsalita na si retired Police Lieutenant General Jonnel Estomo para pabulaanan ang mga akusasyong nagdadawit sa kanya sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa isang statement, tahasan nitong itinanggi na may kinalaman siya sa kaso. Handa rin umano siyang harapin at sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya sa naaangkop na paraan. Isa ang dating NCRPO director na si Estomo sa mga retirado at aktibong pulis na diretsahang pinangalanan ng suspect witness na si Julie Patidongan na sangkot sa pagkawala at pagpatay umano sa mga sabungero. Inihahanda na ng kampo ng retiradong general ang pagsasampa ng kaso kay Patidongan dahil sa anyay paninira sa kanyang pagkatao at reputasyon. 40.8 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng mga otoridad at arestado ang high-value individual sa buy-bust operation sa Barangay Santo Niño, San Jose, Negros Oriental bandang 12:33 a.m. nitong Martes, July 15. Ayon kay Lieutenant Stephen Polinar ng Negros Oriental Police Provincial Office, kinilala ang suspect sa alias Pau, residente ng Barangay Kamanhan, Dumaguete City. 6 na kilo ng shabu ang nakuha mula sa backpack ng suspect, ang pinakamalaking drug haul sa lalawigan ngayong taon. Ayon sa investigasyon, matagal nang minamanmanan ang galaw ni Pau na umano'y nagsisilbing bagsakan ng iligal na droga sa ikalawang distrito ng lalawigan. Nangyari ang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng NOR-PPO, Regional Intelligence Division, PDEA at lokal na pulisya. Kakaharapin ng suspek ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.